Sa isang mainit na araw ng tag-araw, isang batang lalaki at ang kanyang ina ay nasa loob ng isang bahay sa lawa. Nagpasya ang batang lalaki na lumangoy sa lawa sa likod ng kanyang bahay. Excited na talaga si Boy na pumasok sa lawa at lumangoy sa cool na lawa kaya tumakbo na lang siya palabas. Pumasok si Boy sa lawa at lumangoy ng malayo nang hindi niya namamalayan na lumusong siya sa gitna ng lawa na iyon. Dumungaw sa bintana ang ina ni Boy at nakita ang isang alligator na papalapit sa kanyang anak. Nang makita niyang papalapit silang dalawa sa isa't isa, tumakbo siya palapit sa batang lalaki at sumigaw ng malakas hanggat kaya niya. Siya ay sumigaw tungkol sa buwaya na papalapit sa kanya at hiniling sa kanya na lumangoy pabalik sa bahay. Nang marinig ang boses ng kanyang ina, naalarma ang bata at nag-u-turn para lumangoy patungo sa kanyang ina ngunit huli na ang lahat. Nang maabot ng ina ang kanyang maliit na anak na lalaki at hinawakan ang kanyang braso, sa parehong oras ay inagaw ng buwaya ang kanyang mga binti, nagsimula iyon ng tug war sa pagitan ng dalawa. Masyadong malakas si alligator ngunit masyadong madamdamin ang ina para pakawalan ang kanyang anak. Kasabay nito, isang magsasaka ang nagkataong dumaan at nakarinig ng sigaw ng batang lalaki at ng kanyang ina. Ang magsasaka ay tumakbo patungo sa lawa at tinutukan ang alligator at binaril siya. Kapansin-pansin, matapos magamot ng ilang linggo sa ospital ang batang lalaki ay nakaligtas. Dumating ang isang reporter ng pahayagan upang interbyuhin ang batang lalaki pagkatapos ng insidente at tinanong siya tungkol sa insidente. Itinaas ni Boy ang kanyang pantalon mula sa mga binti na labis na nasugatan ng marahas na pag-atake ng hayop. But then, with pride he said to reporters, "Tingnan mo ang mga braso ko. Mayroon din akong malalaking galos sa aking mga braso." Reporter ng pahayagan, "Bakit maganda ang mga peklat na ito?" Sumagot si Boy, "Mayroon akong mga peklat sa braso dahil ayaw bitawan ng nanay ko." Moral, katulad din sa ating buhay mayroon tayong mga peklat mula sa masakit na nakaraan. Minsan, tayo ay may katangahang ginawa sa mahirap na mga sitwasyon at nakakalimutan nating naghihintay ang kalaban. Doon nagsimula ang tug of war sa pagitan ng buhay at ng Diyos. Kaya nga may mga sugat tayo dahil ayaw bitawan ng Diyos. Dapat tayong lubos na magpasalamat sa Diyos dahil nariyan tayo.